Good morning po. Magandang umaga. Magla-live po tayo ngayon. <coughs> At ito, good morning.
Wenno. Manganno, mapagbalinko a
Ayan, gawa-gawa ulit ng panindang lumpia. At saka magmemeryenda na daw siya. Tama. Magmemeryenda daw siya ng pizza.
Gagangay laeng a sarukot ti baket ti panagkita dagiti tao.
Inuman ni pizza.
Ngem adda birtud daytoy a maimay.
Ito yung finished product ng Shanghai. Shanghai po yan.
No ibautko iti daga, agbalin nga karasaen.
Pizza yan. Ayo. Pizza yan.
Habang gumagawa ng lumpia, nakikinig ng drama ng radyo.
Inna pizza. Inna pizza.
Parbangon pay laeng idi nangngegko ti ungor ti lugan ni Sir Artemio a pimmanaw.
Inna pizza.
Sadino ngata ti napananna?
Charlie the pizza.
Pizza, pizza kano, mangmangan.
A dina ibagbaga no sadino ti papananna.
Ayun.
Isu a no adda mangsapul kenkuana, awan ti maibagak a napananna. Sabagay, manipud pay addaakon ditoy, awan pay met ti nangsapul kenkuana. Kunna agpayso.
Gay kami tanim pa.
Awan kagaytemna.
Ah, pizza, pizza. Duwa to.
Ito isa sa mga dahilan ng maagang pagtanda ng katawan. PJ 500 upang
Lumpia.
Nalaman na dyan rabaw na. Iman. Ayan. At saka, may gagawin tayong tokneneng.
English na. Agingganat alas 12.
Ayan, mainit pa. Kaya mamaya munang kuwan, mamaya ng Alisin yung takip niyan.
Tabaraan nga issue, lokal, uray pay national, international met a.
Ito yung lumpia, finished product niya. Ito naman yung Shanghai. Sa kabila, Shanghai.
Padamag kadagiti kangrunaan a paspasamak ditoy probinsia ti Ilocos Sur. Iggaman dayta nga programa, Monday to Saturday, ni Jokong Kabasan. Ket no met Wednesday, ay na, maumanakon ti panagpadigos ti patudan. Day off na ngamin ket ti Jokong. Isu nga Sukatan ni Fernando Berina Jr.
Mainit.
No met Thursday, ay sus, adda balasang inkay makita, napintas dayta news director ko naman ti Bombo Radyo Vigan, ni Mylene Cabanilla met ti mangsukat ken ni Bombo Fernando Berina. Dagita a ket issue latta met nga programa.
Mag-order na kayo, mga idol.
Ayat mi laeng nga
Kaso, malalayo kayo. <laughs> Hindi ko kayo madideliveran.
Kadagitay kangrunaan a damdamag.
Dapat yung nasa malapit lang.
Lubongan payen. Ditoy
Wala tayong pang-shipping. Okay, salamat. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Marami pang gagawin.
Ditoy.